Wow! Tinapa mga idol. On the spot. Panoorin niyo po. Pinarisan ko ng ararosit. Sariling gawa ko po yung tinapa. Good morning! Good morning Pilipinas! Ay gusto niyo lang magtinapa mga idol eh. Ay, on the spot to mga idol. Bumili ako ng bangos. Tapos binonless ko lang. Tinapang bangos mga idol. On the spot yan. Pwede mo na agad kainin ng tanghalian. Mga alas diyes pa lang ngayon mga idol. Ay, ano ko na kung paano pag, ano, paggawa. Salang ako ng kawali. Ngayon, papakuluin ko lang yan. And then, lalagyan ko ng salt. Ano mga idol. Hindi naman siya kulong-kulo. Sakto lang, saka natin ilalagay yung, yung bangus. Mga idol, pag mainit na siya, lalagay mo yung bangus. Yan. Mahinang apoy lang mga idol ha. Mahinang apoy lang. Papa, kumbaga lulutuin lang siya mga idol. Takpan ko muna. Mga three minutes yan mga idol. At nakalipas yung three minutes, nahango ko na. Huwag yung, yung paghango idol, dapat dandahan lang para hindi siya madurog. Papalamigin ko muna. Habang pinapalamig siya mga idol, gawin mo ng tissue. Yan. So mga idol, isalang ko ng kawali. Dalawang dakot na bigas, tapos dahon ng laurel. Bubuhos ko. Diyan ko siya ititinapa. Tapos tatlong bag na tea. Kahit anong tea mga idol, tsaa. Green tea ginamit ko mga idol. Yan. Tapos, haluin mo lang ng ganyan mga idol. Hanggang masangag siya. On the spot idol, meron ka na agad tinapa. Bunlis pa. Sariling gawa mo pa. Ikaw na lang mag- mag-adjust ng mga, mga alat o maalat o hindi mga idol. Yan, hindi yan maalat idol kasi kunting asin lang yung nilagay ko. And then, bayaan ko lang ng ganyan hanggang masunog siya mga idol. Ito pala yung gagamitin ko mga idol. Nilagyan ko pala yan ng mantika. Yan. Para hindi siya kumapit. Pag ganyan na siya mga idol at nasusunog na, ilagay mo yan. Tapos, tandaan mong ilagay yung bangos mga idol. Hindi maano, yan. Okay. Mga kalating oras mga idol. Ngayon, hinaan ko yung apoy mga idol. Kalating oras. See you later. Mga fifteen minutes to mga idol. Titignan na natin kung ano nang itsura. Aroy. Lapit na mga idol.
Ayan po siya. Ganyan lang yung apoy mga idol. fifteen minutes pa. At makalipas ang thirty minutes mga idol. Ayan na po ang tinapa. Papalamigin ko lang siya mga idol bago ko siya ipiprito. Salang ulit ako ng pan. Ipiprito ko na siya mga idol. Lagay na ako ng mantika. Mainit na yung pan. Salang ko na yung tinapa. Ayan na mga idol. Binaligtad ko na mga idol. Ito na mga idol. Yung daspat tinapa mga idol. Isang oras lang. Tapos sinamaan ko ng ararosip, saka kamatis sibuyas. Ay, kain na po tayo ng tanghalian. Gaya nyo na mga idol. Ay, sayang ang pugi.